Great, great day, Malayang puso. Ayan, nandito na po tayo sa ating pang 9 days na low carb diet. No rice, no rice, no rice. Ayan, ang kakain natin for today is ginisang opo. Opo, opo. Ginisang opo. Then, 2 boiled egg, 1 piece of apple, and chicken steam. Steam lang natin yung chicken. At yung ating homemade electrolyte. Yan yung ang ginawa nating pang electrolyte. Para daw to sa mga beginner na naglo-low carb. Ayan. Ayan. Apple. One apple a day. Maganda daw yun sa katawan, sabi ng mga doctors. <laughs> Marami nagsasabi maganda ang apple. Pero dahil ngayon lang tayo magkakaroon ng apple na kakainin sa ating low carb diet, eh, ayos to. At alam naman natin na napakaganda sa muscle itong itlog. Kumain ka ng itlog, ikaw ay bibilog. Yan, yun yung naririnig ko nung nag-aaral pa ako ng elementary. Yan. Tapos yung gulay, kumain ka ng gulay para humaba ang buhay. Totoo naman daw po yun. Kumain tayo ng gulay, hahaba ang ating buhay. At itong chicken, yung breast chicken, maganda daw to sa ano, sa muscle din. Kaya steam lang yung ano natin. Wala po tayong rice, kaya ang magsisilbing lakas ng ating pangangatawan ay itong mga proteinang nanggagaling dito sa mga pagkain inihain ng aking mahal na asawa para sa akin. Ayan. Kaninang umaga kasi, ang breakfast ko ay ano, scrambled egg na nilagyan ko ng malunggay at Ginisang kangkong with tofu. May tira kasi kahapon, niluto ko nung gabi. May tira. Kaya <laughs> yun yung naging almusal ko guys. Kaya nakatipid ako, katipid-tipid ako. Tapos, yung pinanghimagas ko doon ay yung manibal na saba. Yun yung kinain ko. Although may low carb yun, pero prutas naman eh. <laughs> Pero ang usually talaga guys, pag naglo-low carb diet, karamihan na napapanood kong naglo-low carb diet, more in meat, red meat, may white meat din tulad ng manok, isda. Karamihan talaga karne. Bihirang-bihirang nakikita kong naglo-low carb na may vegetable. Pero sa ngayon, dahil gusto ko munang balance at patuloy pa rin yung pag-search ko kung ano ba talagang mas maganda sa paglo-low carb diet. Binalance ko muna. May karne, may prutas, may gulay. Sa dami ng, dahil meron tayong mga sinusubscribe ng mga naglo-low carb diet. Gusto kong gayahin yung ginagawa nila. Eh nakikita ko na pure talagang karne ang mga kinakain nila. Pero meron naman daw sinasabing side effect na yun. Maganda ang side effect pero merong lalabas na isang side effect. Yung pagkakaroon ng constipated. Nahirap sa yung bowel movement, yung pagdumi, nahirap. Kaya pag mayroon kasing gulay at prutas, mas marami yung fiber. Alam mo naman yung fiber, yun yung nakakapagpaganda ng ano natin, yung bowel natin, yung pagdudumi natin. Yun, kaya yun muna ako, doon ako muna nag-design sa aking low carb diet na mix yung kakainin ko. Then 3 times a day ang aking pag low carb diet. Dahil beginner pa nga ako. Kasi meron din naman ako nakikita na doon sa mga napapanood ko sa TikTok, sa YouTube, na naglo-low carb diet na twice a day silang kumakain. Pero mga heavy talaga ang ano nila, pagkain talaga nila. Minsan isang Kalahating manok, tapos mayroong pork chop, di ba? Tapos mayroon pang itlog, mayroon pang isda, mga seafoods. Eh, hindi pa masyadong afford ng inyong lingkod. Eh, hindi pa kaya. Kaya dito muna ako sa yung mga nakikita kong mas mura na kayang na-afford ko na yung paglo-low carb diet. Pero kung may mag-sponsor, why not? Yeah, hindi natin tatanggihan yan. Kasi kung ikaw po ay nakasubaybay sa aking low carb diet, or kung pwede mo akong sabayan dahil ako po ay beginner pa lamang na naglo-low carb diet, pwede mo akong sabayan. Pang 9 days ko pa lang ngayon ng nag-low carb diet. Meron naman nag-a-advise na wag mo munang alisin yung kanin, yung carbohydrate. Anyway, mga kamalayang puso, sa aking kinakain gulay, may nakakain na pala ako ng mga carbohydrate. Yung unang-una ko nga, akala ko ay gulay yung nakain ko. Ay yung pala ay katumbas ng kanin. Yung carbohydrate ng gulay na yun. Yun yung pong kalabasa. Mataas po yung carb niya. Halos katumbas na siya ng kanin. Kaya pag isinabay natin, yung ulam natin ay ginisang kalabasa, at sinabay natin sa kanin, inulam natin sa doble-doble yung carbohydrate na na-intake natin, na ilalagay natin sa ating katawan. Yun. Kaya dito sa paglo-low carb diet ko guys, at mayroon akong mga sinusubscribe na mga naglo-low carb diet, may sinusubaybayan, ay doon ko nakita na mayroon palang mga prutas at gulay na magdadagdag pa ng additional carbohydrate sa ating katawan na kinasanayan natin na yun ang ginagamit natin para sa energy, para gamitin sa ating mga pagtatrabaho. Ayan. Kaya mababaliwala yung low carb diet ko kung yung mga kinakain ko pala na gulay, prutas, na akala ko ay binawasan ko yung kanin, yung pala nakakapagkain pa ako ng May low carb na pagkain. Mataas pa sa carbohydrate. May low carb na pagkain. Mataas pa sa carbohydrate na pagkain. Kaya nadudoble talaga. Kaya pala hindi lang karamihan pala naging diabetic ngayon, no? Mga nadadiabetic kahit hindi mayaman dahil doon sa ano, kahit mahirap, nagkakaroon ng type 2 diabetic dahil doon sa mga kinakain natin, yung lifestyle natin sa pagkumakain. Kaya maganda, mga kamalayang puso, lalo sa mga mommies, mahilig magluto sa kusina, daddies and mommies na nagluluto sa kusina, na ipapakain natin sa ating mga anak at sa atin din, eh, mas mahalagang aralin natin yung piniprepare natin pagkain para yung nutrisyon ng ating membro ng pamilya ay maging balance. Yung mahalaga pala yun na maging balance yung niluluto natin. Kasi minsan, pwedeng marami yung sa cholesterol, halimbawa yung mantika yung naluluto natin. Eh, tapos naka high carb pa tayong kumakain. Eh, maraming, kaya may effect sa ating katawan. At yun siguro yung nangyari sa atin. Dahil kain, kain lang tayo ng kain, akala natin wala nang bukas kung kumain. Talagang doble-doble. Kaya marami yung na-stroke. At isa na ako dun <laughs> sa nakaranas ng ganon na ma-stroke. Kaya ngayon, habang titik tayo ng medicine, isinabay ko na tong low carb diet. Wala munang carbohydrate kasi base rin naman duman sa mga kausap ko, sabi ko nga nung unang vlog ko nitong low carb diet ko, pagkatapos ng pag-take ko ng mga gamot sa high blood, malamang tatargetin nito ay tumaas ang blood sugar ko. Kaya inuunahan ko na na bawasan talaga yung carbohydrate intake sa aking katawan dahil baka diabetes na naman ang dumapo sa akin. Nadagdagan pa yung sakit ko. Kaya Total, nandito lang naman tayo sa bahay. Kaya inaral na natin guys. Nanonood tayo ng mga healthy mga palabas, healthy mga programa para masundan natin yung tamang diet, tamang pag-prepare ng pagkain sa ating mga kinakain. Hindi lang sa akin, kundi kasama na yung aking pamilya. Natuturuan ko na kung kain kasi ito na yung nakikita nila sa akin. Magagaya na nila. Kumbaga yung kinasanayan namin na basta lang kumain, basta lang lumuto, kaya pag sa kainan, kainan agad, eh, may iba na ngayon. O, yan, yung guys. Kaya kain na tayo guys <laughs> kasi gutom na ako eh. Mag-aalauna na ng ano, ng hapon. Kasi na-exercise ako kahit nandito sa bahay kasi umuulan eh. Gawa ng bagyo. Exercise na rin ako. Eh, nakaramdam ako ng gutom ngayon. Yung pala, mag-aalauna na. Kaya ito, kumain na tayo. Thank you guys. Thank you sa pag-subscribe. Thank you for watching. Kung hindi ka pa nag-subscribe, subscribe mo na ako, The Official Malayang Puso TV. At mag-heart ka na din, mag-thumbs up. At share mo na rin po itong aking video. Marami pong salamat. Bye-bye. See you next vlog.